Nakitang cellphone doon sa highway. Bumili ako ng ito. Bumili ako ng stanghon. Bihon. May nakita ko doon sa highway na cellphone. Ito. Ibabalik natin to guys kasi kawawa naman to may-ari nito. Parang ano siya, Pilipina kasi ang yung picture nyo, tingnan nyo. Yan. Kawawa naman. Kaya ibalik natin to guys. Hindi ko alam paano tawagan. Kung may mga tawag dito, yon sasagutin ko. Pero hanap ako ng paraan paano ibalik to sa kanya kasi kawawa naman, di ba? Di ba? Kaya, eh, sayang naman to eh. Aanin ko to. Eh, balik ko na lang to, di ba? Kawawa yung may-ari. Kasi magkano na to eh. Nag-abroad niya para makaipon, di ba? Sayang naman. Hindi ko alam paano na ano sa naiwan sa ano sa highway. Sa ano talaga ng highway sa gitna. Sige guys, i-update ko kayo mamaya pag tumawag dito. Ito na guys. Dito ko po nakita yung cellphone sa highway. Pero tumawag na, pero kasama yung amo, baka hindi ako makabidyo mamaya. <laughs> Dito ko nakita guys. Dito na highway. Yan. Yan. Sa gitna ng highway. Buti hindi na ano ng sasakyan. Kawawa naman ang may-ari nito. Si guys, kasi magkita kami daw sa cold store. Sa cold store. Puntahan ko siya muna. Ah. Dito na highway oh. Pilipina ay may-ari, tumawag. Sige guys, bye. Hello guys, yun so nagtatago. Yan. Doon sa babae. Binalik ko na yung cellphone niya. Hindi ko na nabidyohan kasi nandun ang amo niya na babae. Baka magalit o baka bawal. Pilipina ang may-ari. Pero at least nakabalik tayo, di ba? Buti nga nakabalik tayo ng gamit. Hindi natin inangkin. Kawawa naman yung Pilipina. Yan, binalik ko na guys. Happy ako kasi nakabalik ako ng cellphone na napulot. Bye!